Meron akong pinalitan voice coil ng mic, no? So bali wireless po ito, kakarating lang, hindi pa nagagamit. So ang gusto ko talagang voice coil, ito, no? Ayan, nabili ko sa online. So bali ito po, nakalagay na siya, oh. Ito po yung stock niya, no? Yung dati, yung nakalagay po rito. Dalawang mic po yan. Ngayon, subukan natin, no? I-compare pa, i-compare natin. Ano ba yung magandang boses? Ito ba or ito? No? So bali ito nga yung ating pinutol dito. Ayan, ito yung bago. So gusto ko talaga to, no? So ngayon, subukan natin. Kakanta po tayo kung ano yung magandang boses, ito ba or ito. Tara! Subukan na natin. Yon! So bali, ito po, yung bagong palit na voice coil ay ganda ng performance. Napakaganda. Malakas po siya. Ang ganda ng quality. Ito naman, um, pasensya na po, no? Ito naman, eh, wala siyang quality. Napakahina. So, pasensya na po, no? Uh, wala po tayo sinisiraan dito. So, base po sa aking experience, okay, mas maganda po yung bagong palit na voice coil. Okay? So, thank you po.